Magandang umaga mga kaisan. Yan, sumikat na po ang uh, haring araw. Oh, kami po muna ay uh, magliligpit doon sa daan. At uh, magbibisi-bisita po din eh. Kaya mga kaisan, magandang umaga. Yan ang aagap magsika, magsisaka. Tayo po yung nagligpit ko sa kabila. Bayanihan po muna ngayon mga kaisan ng mga kabarangay. Para po kami makatawid. Kailangan magtiyo meron ibang ina naman. Alin daw? Ah, mga kaisan, nagkaroon po kami ng falls. Galing Mount Banahaw, gawa ng yung po, gawa po yun ng baha kagabi. Ayan po oh. Yan, kami po ay naglilinis doon. Are po yung uh, lumang tulay. Yan.
Katatapos lang namin mga, mga kaisa maglinis. Nagmistulang uh, swimming pool po aray. Yan. Kaya po nagkaroon ng pools. Pumulak po. Aring uh, ano, tulay. Mayroon pong pulak sa ilalim. Yan. Ah. Yari po. Yan ang pagkakalat po. Mm. Bukas po ay ano. Mamaya po pala. Mamaya mga kaisan ay magliligpit kami ni Kuya Miko. Si Kambal ako. Pagkakadaming dagmang po. Aba. Laglag lahat po. Mm. Ay, ang mangustan po ay nagmatira ang bunga. Mm. Ang halaman. Yan. Liligpitin po namin ito ni Kuya Miko. Saka si Kambal. Ay, inagapan natin ang saka. Tapos ay yung halaman ni nanay, liligpitin din natin, mga talungan. Oh, ay yan, ang tibay naman na rin. Hindi man laang na ano. Ay, good morning po. Ay, mga kainsan. Nakahinga-hinga na. Maganda po ang sikat ng araw. Oh. Abay, meron pa daw pong bagyong isa. Aba, ay wag naman po sana. Inyo na po nung ii, Diyos ko po. Eh, nakakaawa na po ang mga taga Pilipinas. Yan, nagliliparan na uli ang ibon.
Ah, balik tanaw na po uli. Ayan. Good morning mga kainsan. Ah, pati, ah, pati talong ni nanay, mamaya po natin itatayo yan. Oo. Nabunga na po. <laughs> Ayan, ang bilis ano. Yan, magandang umaga. Ah, magandang sikat ng araw. Ano? Ah, nabalik na po uli ang kawawa din ng mga ibon na yun. Lagoy, pati putikling. Hindi nakapani, hindi nakapasik, hindi nakasiksik sa sukalan. Ang Mount Banahaw, kita ko'y ah, ah, parang may naguho na naman po ay. Hmm, hmm. Daming ligpitin. Daming linisin. Ah. Super kalat. Walang dahon. Biruin mo sa sobrang lakas ano. Magugut-gut ito. Oh. Tao nga ay hirap ang gut-gutin. Hmm. Kumbagay ano. Ang tao, ang hirap batakin ng ano niyan, ang dahon, matibay po ang dahon nito ay. Pero sa sobrang lakas niya, nagutgut. Ah, ah. Yari lahat. Hmm. Hmm. Ay, naku po. Hmm. Ah, kaya naman ligmitin. Kuwari ko po isang, isang linggo kami magliligpit. Ah. Ang manggustang maigit wala po na buhol na puno. Awan ko lang sa tamlong, mamaya bibisitahin natin. Ah, rambutan ay walang natirang dahon. Hmm. Ah, nanlaglag po. Oh. Ah. Oh. Mga kaisan, rambutan. Rambutan, mangustan. Hmm.
Ah! Puno na ng sunis, nalapak mga kainsan. Oh. Mm. Wala, wala na pong aanihing mangustan. Meron man kakaunti. Gut-gut po lahat ay. Ayan, oh. Lansunis. Yari po. Puno ng lansunis, nabuhol po, oh. Ah. Naku. Sayang ari. Ah, kabaak laang naman pala. Hmm. Natipak. Ay, ang dami po nga din na rin mamunga. Pero swerte pa rin tayo mga kainsan at hindi, wala po nabuhol na mangustan. Mangustin. Ayan po, laki. Hinalapak po ang kaputol. Hmm. Thanks God pa rin, oh. Ayan, oh. Ito po ang pinakang pinagkamalakalaki po namin sa pinagkakakitaan ng nanay at tatay ay mangustin po. At mahal po ang kilo niyan. Yung kayang babuyan in the kambal, hindi man lang na ano. Ay, yari. Mm. Mm. Yan po. Ah, ah. Ay, naku. Patawarin po. Mm. Ah. Okay naman po yung ano. Yan. Okay naman po ang babuyan ni Kambal. Hindi man lang napuknat. Matibay po yan ay. At yan po ay ano. Magandang kahoy yan. Hindi yan maano. Doon sa kabila kaya. Okay, san? Titingnan lang natin sa kabila. Ay, yari din po ang mga sagingan doon sa kabila. Oh. Ay, yari din ang mga lansones. Oh. Buhol. Baka sinakambal na po ang pupunta doon sa dulo. Ang buhol po eh.
Yari po. Mm. Buwal. Mm. Mm. Kalamansi. Dali! Sunodan po lahat sa akin ng aso. Oh! Dali! Dali! Si Brownie! Ba't pili ka, panda? Good morning. Hey, hey. Ngayon. Hey, lakad. Yan po yung nakasunod na pag umaga. Hindi na po nahiwalay sa akin yung mga yan. Oh. Ano, dali na. Uy. Pili si Panda, nakaapak ata ng kung ano. Ayun na. Wala ba akong pasalubong? Mamaya na ando sa tricycle. Hey. Yan po ay nahingi na ng pasalubong. Dog food. May mga dog food po yan ay. Dali na. Ayun. Ayun na. Malamig kahapon ano? Ano? Malamig ano? Nilamig kayo? Ha? Hmm? Nilamig daw po sila. Hmm, hayo. Dali, hayo. Ay na, hayo. Nakakangalos ay ano mga kaisan. Ay gayon talaga. Kasama sa laban ng buhay. Ha mga kaisan. Magliligpit po naman kami ni Kuya Miko dito sa tabing bahay. Na-plat ba kuya? Na-plat?
Ayaw ko star, kaya lang.
Oo. Oh.
Bakit ko sa ano?
Saan ang dala niya kuya?
Diyan na sa may Ibuti.
Saan yun?
Diyan na sa may ano, sa may Iglesia.
Ah, sige.
Pwede dito mo.
Oh yan, pwede na yan kuya. Sige. Yeah, sige. Nasiraan po si kuya mga kainsan. Yan. Kanina pa nagtutulak mga kainsan si kuya. Ako'y galing ng ibaba ay. Alam mo mga kainsan na eh, ano, pag ikaw ay nasiraan, mahirap pag ano. Yung bang wala man lang magtutulak. Naranasan ko yan ay. Kumbaga mo walang pumapansin sa iyo. Huwag na kuya, huwag na. Huwag na. Oo. Oh. Ah, sige kuya. Sige, thank you.
Ah, mga kainsan, tayo po ay uh, papunta ng bukid at uh, namili po tayo ng ano, ng grocery po ng nanay. At saka mga grocery po para sa mga kaibigan ko pong ano, mga nasa malapit po sa ilog na hindi po nakapagtrabaho. Talagang lurok pa rin po ang ulan mga kainsan. Bale, ano na po, alas tres trenta na ng hapon. Diretso na tayo sa bukid ngayon. Matindi po ang ulan ngayon. Ay, aba! Kaya ba? Saan? Susi! Jason! Baka doon, doon! Ha? Teka lang, teka lang. Magdadala po sana ako ng ulam kina nanay. Ay, mamaya-maya pag lumiit, ay ay ako naman po makipagsapalaran at delikado. Pagkalakas-lakas po. Oh. Baka biglang tumudo. Oh. Ah, ah. Babalik na ako. Pagkalaki. Yan, dumiretso na po ako sa aking mga kaibigan. Naghatid po tayo ng mga maaari. Nadaanan ko po ari Malagonlong Bridge. Oh. Pagkakalaki po ng tubig. Ah, ngayon lang po ako nakakita ng ano, yan ang sobrang laki.
Daming niyog na naaalon, oh.
Niyog. Galit na galit po ang tubig. Ay.
Kahit po nabagyo, naay po ang naka-duty ay oh.
Kahit po nabagyo, naka-duty. Opo, shout out po.
<laughs> Dalawang masipag ay oh.
Shoutout po, Tayabas.
Ayan.
Shout out po.
Ingat po lagi, keep safe.
Shout out po sa mga kaibigan ko diyan.
<laughs> Tuloy ang duty kahit mga siya nga.
Tuloy ang duty, ba?
Kaya naman din eh ano.
Shoutout, Makmak. Si Makmak po, yung kaibigan ko galing ibang bansa. Ay, nandiyan po, ay po.
Ay. <laughs> Uy.
Kape, kape. Kape kayo dyan.
<laughs> Hala, hala, hala.
Hello!
Hala, hala, hala.
Kape. Kape po.
Aba, hala, sige.
Po kami. Ah!
Kape.
Ay, kami daw! Ay! Sulat mo.
Oh. <laughs> Yan ang lamig ay ano.
Naulan! Keep safe po, keep safe, Tayabas.
Oo. Yan ang ulan naman ano. Tara.
Sige po, sige po.
Sige, sige.
Oy, ingat kayo ah.
Salamat po, salamat.
Sige, Kainsan.
Oo, ingat, yan ang ulan.
Maya maya ako, pag talagang hindi na kaya, tsaka tayo pupuga.
Oo. Sige. Oy.